Na video mo para makita niya mamaya. Sige. Okay, bilisan mo.
Ah!
Bilisan mo. Sige, tanggal pa. Meron pa. Sige. Sige. Sige, tanggal.
Mm, kay mga bat pa.
Aray ko!
Bilisan mo, tanggal. Tanggalin mo lahat yan, baklas.
Hari ka na.
Ah!
Ate, gising. Oh, bakit? Masakit? Ha?
Bakit?
Sa una lang yun. At ito ko yung ginagawa ko. Wala naman akong ginagawa sa iyo ah, pero nasasaktan ka. Hmm, papel lang yan. Yan. Gumaling na si tatay. Ate, pwede mo pahingi ng isang basong tubig. Painom ko sa kanila. Mm.
Pwede isang kabaso lang.
Oo, yung maligamgam. Ayan si tatay.
Doon sa ano,
Lumalaki yung tiyan. Nabibingi pa.
doon sa lagay ng ano, ng tubig natin, may ano,
Marami siyang nararamdaman. Yan. Galing po kay Commander Bantugan. Yan. Yan. Yan po sila. Harinawa na tuloy-tuloy ang kanyang kagalingan. Masakit, Mike? Masakit?
sakit.
Okay.
Tanggalin natin ang sakit. Hmm, tanggal lang. Sandali lang, Nay. Sandali. Dadasalan ko.
Nasugat yata. Hindi na.
Marso pa ako ng Marso pa ako ng hospital.
Ano pakiramdam pare?
Ate, inom ka. Maghati kayo ni Kuya. Masyadong mainit ata.
Ayan. Kuya.
Oo.
Balik ko lakas mo, tiya.
Balak pa naman ako pumunta doon bukas.
Yung kaya ang ano niya, parang
Akin na tayo.
paulit mo sa kanya sa Biyernes.
Malambot na. Malambot na yan.
Nawala kanina pagpunta ko dito, yung sakit.
Sakit ngayon nawala.
Di ba wala na?
Nawala.
Yan ang kagalingan ng Diyos tayo. Sabi ko sa mananay.
Lalaki yan tiyan mo.
Dasal mo na ano.
Tingnan natin.
Hindi po.
Hindi normal ang paglaki sa tiyan niya.
Hindi po.
Kaya nga eh. Ma- Paano ng gamot na binigay ng doktor?
Wala mo mari pag may sabi, nagaba, nagakuan, nagakontra. Nagakontra pa. Mabuti gani ka nagpa-doktor na.
Ah, wala na.
Hmm. Pag may ano talaga siya matulog.
Pakiramdam pare.
Wala na, wala na sakit.
Pati yung paa niya nga, ano, mag...
Tumayo ka nga tayo. Kung masakit pa, kung nangihina ka pa, sige, talon! Sige, talon! Oh, malakas ka na.
Hmm.
Suntukan tayo! Sige! Suntukan tayo! Sige! Ano?
Hindi, ganun mo na.
Ano?
Ano.
Sige, oh. Di ba?
Na, na, ganun, ganun ka.
Oh. Malakas ka na.
Okay na.
Oh, wala na. Yan ang sinasabi ko sa iyo, tay. Ang Panginoon, tay. Pag nanalig ka sa Kanya at nagtiwala, tanggal ang sakit. Wala po.
Kasa kasama rin ba yun pati sa paa niya, gano'n?
Nakatalon ako ah.
Oh, ano tay? Gusto mo tumalon ka pa ng mas malakas? Sige, talon!
Sabi niya,
Sige, talon!
Ara siya na.
Sige, talon! Oh! Ano? Oh! Sige pa! Oh, ano?
Makaya.
Kaya mo yan? Hindi mo kaya yan. Hindi mo kaya yan.
Okay na.
Yan ang kagalingan ng Diyos.
bata pa yan.
Sinasabi ko sa iyo.
fifty-five pa lang yan.
Di rin na, di, di rin nabigyan mo sa mari.
Siren ko, ha, tay?
Ayan, lumalabas na yung mga pilit sa katawan mo.
Bata pa yan, no? Saka, yes, kung bata-bata mo pa yun.
Pag, pag, gina, pag ginanyan, Mari, Mari,
Ito, mamaya, maganda ng tatanggalin.
Ano kaya pang ano, para hindi mo ano,
taga,
Pinatay likod mo.
paulit mo sa ano mo.
Hindi mananalo ang dilim tayo, kapangyarihan ng kasamaan sa kabutihan. Yan ang tandaan na natin. Oh, limot na sa tama ko tayo.
Ito minsan nararamdaman ko.
turo mo.
Wala na tayo. Sakit na. Nakain ko na. Busog na ako sa iyo.
No, Mari, ang mga bata niya daw wala pa sa kanya. Dala niya ni.
Hmm?
Para ang anak niya, anak ng babae, nag-ano din sa iya. Parang wala na, parang wala sila na ano.
Hmm. Mga cleaner.
Dala niya. Parang wala sa kanila yun. Parang nabigyan sila bra ng kwan na hindi sila mag-ano sa inyo.
Parang baliwala lang sa kanya.
Oo. Oo. Dala na yun. Na, nawalan bala ng mga, ng, daw wala kwan bala may ata, feeling.
Init ka.
Daw wala bala feeling.
Sige. Ang init ang katawan mo.
Daw wala feeling.
Di ba? Dinadahan yung tubig sa kanya.
Dagat.
Mainit.
Ano yung mga paa mo tayo?
Dito pa.
Palalakasin natin maigi at matatanggal ang mga manas na yan.
Okay. Ay, tingnan.
Masakit pa ba?
Bibili ako ng mga ano,
Wala.
Nagbili ako sa iyang, nagbili ako kay Alana.
Nawala? Nawala sakit. <laughs> Magic tayo.
wala na.
Sa iyang mari na yun.
Nawala nga.
Di ba? Dapat ito masakit.
Mm.
Kaso, hindi na masakit. Oh.
Nawala.
Nawala.
<laughs> Yan ang kagalingan natin.
Maraming salamat sa Panginoon Diyos. Diyos.
Tiwala lang kay Lord.
Pati sa, sa maging sa'yo.
Ah, mag
Ang pakiramdam mo.
Ito, unti-unti nang mawala ito tayo.
Okay ang pakiramdam mo.
Ano?
Okay ang pakiramdam mo.
Manas?
Okay ang pakiramdam mo.
Wala na, magaan na.
Okay na.
Kaya nakatalon nga ng ano eh.
Oo, kanina
Nakatalo niya ako, hindi na.
Kaya na.
nagaganon pa siya, oh.
Naglalakad ako, dahan-dahan. Slow motion.
Pero hindi pa tapos yan tayo.
Hindi pala.
Ulit. Pa pwede sa Friday ulit.
Hindi na.
Hindi na.
Titignan ko pa. Kasi ako po, ang gamot lang ko minsan.
Ay, minsanan lang.
Pero pinapalo up ko yan sa isang linggo kung kumusta ng kalagayan. Pero pagka okay na, ayos na. Yun po na.
Kunin mo yung number niya para i-ano mo.
Yan, iyan niyo ako sa Facebook ko, Kaambo.
Ano,
Kaambo.
Anong kanya po?
Kaambo.
Kaambo.
Tapos,
Kaambo.
Mari, Mari, may number.
sa YouTube naman, Commander Ambo, ang sugo ng Diyos.
Ay, kumanda.
Yan ang isa tayo. Taas mo. Parang normal, no? Parang hindi manas.
Dapat masakit yun.
<laughs> Tsaka mabigat sana eh, kasi manas.
Hindi mabigat.
Wala, normal yan.
Parang nawala eh. Nakatalon nga ako. Ilang beses ako tumalon.
Pero kanina mabigat.
Sige tayo. Maglakad ka. Tadyak-tadyak mo dyan. Sige. Okay, tadyak-tadyak mo. Ayan, si tatay halos di na makalakad kanina. Kuba-kuba, ayan ah. Oh, yan. Ano, matay, mabigat ba yung paa mo?
Hindi.
Wala, normal, no? Ang lakas mo, tingnan mo yung tsura niya. Iba na. Oh, wala na.
Oh, kanina daw parang muyos.
Normal na yung tsura niya.
Kaya nga,
Oh. Oh, sayaw tay. Torororong ching ching. Sige, sayaw tay. Sige. Ah. Ayan si tatay. Ayan. Halos kanina, nakita ko nung pagdating niya, eh, hindi na natin alam kung anong gagawin natin sa kanya. Yan. Yan. Si tatay, gwapo na ulit, oh.
Maraming maraming salamat po.
Magpala, magpasalamat ka sa Diyos, tay, kasi siya nagpagaling sa iyo.
Panginoon Panginoon Diyos.
Yan. Yan pong kagalingan ng ating Diyos.